mga igsuon, unsay rason sa Dios amahan, nga nung dili manggid niya isulti, kanus amo abot ang atong ginoong Jesus the second time. Or gitawag last judgment. Ang tubag, aron dili ta magsalig. Kaya na ang tendency na dapat kabaluta sa future makontrol, mahawira nato dapat ang future. Aron mubati taog security. Pero mga igsuon, ang epekto manggod, once nakabalo na ta sa exact date sa second coming ni Kristo, maghimo na taog maayo tungod kay mo abot ng pitsaha. So mahulog nga dili kaayo sincero. Imbis ng unta Mauni, maghimo tag maayo kada adlaw kay maoy dapat buhaton manaay reward or wala. Mauna dapat ang atong hagit kada adlaw. Kay maunay gipasabot ni Kristo diri sa Ebanghelyo karong adlaw, heaven is not there or there. It's within you and me. Naasa sulod nato. So di rin nato masabtan nga ang langit di ay dili lang na destination nga atong adtuon human natog kamatay. No. Heaven is actually right here, right now. Naa na din his kalibutan. Nganong naa man din he? Kay gidala na, na ni Kristo diri sa iyang pagnaog. So ang next question. So unsaon manamo pagpuyo sa langit samtang ni apamis Father. Awata lang si Kristo. Awata lang siya. Like for example, kung ikaw nagpakita kag kaluoy, actually, imo nang gipuyan ang langit bisag di apakas kalibutan. Kung ikaw mipasaylo, bisag sakit ka nimo. Imo na actually gisugdan pagpuyo ang langit bisag di apakas kung ikaw nahimong honest sa imong pag-eskwela, pagpanarbaho or negosyo. Imo na actually gipuyan ang langit bisag di kalibutan. Ug makumpleto na pag-abot anang second coming of Christ. So mga igsuon, do not wait for heaven. Okay? Start heaven right here, right now tapuso nako pinaagi sa ka panultihon nga sige nako gigamit basta magkasal ko ato lang i fill in the blanks okay sige mao marriage or kanang kasal or kaminyoon sa bana ug asawa is made in heaven but its maintenance must be done on earth sige fill in the blanks forgiveness asa man gikan sa Ginoo so it is made in heaven forgiveness is made in heaven but its maintenance must be done on earth humility kanang magpaubos sa kaugalingon asa man gikan gikan sa Ginoo so it is made in heaven humility generosity, charity, mercy, compassion, they are all made in heaven. Pero ang ilang maintenance, di rin na dapat buhaton sa kalibutan. Start heaven right here, right now.